Natural na paraan laban sa diabetes ayon sa Biblia. Alam mo ba, ayon sa World Health Organization, milyon-milyon ang may diabetes sa buong mundo at patuloy pa itong dumarami. Pero maraming paraan upang mapabuti ang kalagayan at makaiwas sa komplikasyon ayon sa kalikasan at sa Biblia. Ano ang diabetes? Ang diabetes ay sakit kung saan tumataas ang asukal sa dugo dahil hindi sapat ang insulin na ginagawa ng katawan. Kapag napabayaan, maaari itong magdulot ng komplikasyon sa puso, bato at paningin. 1. Kumain ng pagkaing nilikhang mabuti ng Diyos. Sa simula pa lamang itinuro na ng Diyos sa Genesis 1:29, "Narito, ibinigay ko sa inyo ang bawat pananim na nagkakabinhi at bawat punong may bungang may binhi. Ito ang magiging pagkain ninyo." Ang mga prutas at gulay ay may hibla, fiber, na nakatutulong magpababa ng blood sugar. May namang ampalaya, malunggay, saging na saba at oatmeal. Iwasan ang sobrang matatamis na inumin at puting tinapay. 2. Mag-ehersisyo araw-araw. Hindi kailangang mabigat. Kahit 30 minutong paglalakad ay nakatutulong para magamit ng katawan ang glucose at mapababa ang blood sugar. 3. Iwasan ang stress at galit. Kapag laging mainit ang ulo o balisa, tumataas ang stress hormones na nagpapataas din ng asukal sa dugo. Kaya tandaan ang sabi ng Biblia sa Kawikaan 14:30, "Ang mahinahong puso ay buhay ng katawan, ngunit ang panibugho ay kasiraan ng mga buto." Panalangin, pasensya at kapayapaan ng isip. Malaking tulong sa kalusugan. Par, uminom ng sapat na tubig at magpahinga. Ang tubig ay tumutulong sa paglabas ng sobrang asukal sa katawan. Iwasan din ang pagpupuyat dahil kapag kulang sa tulog, tumataas ang blood sugar. 5. Kumonsulta pa rin sa doktor. Ang lahat ng ito ay karagdagang tulong lamang. Ang gamot at payo ng propesyonal ay mahalaga pa rin. Ang ating pananampalataya ay dapat may kasamang gawa. Ang ating katawan ay templo ng Espiritu Santo. 1 Corinto 6:19. Kaya alagaan natin ito bilang pagpaparangal sa Diyos. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-share upang makatulong din sa iba. At laging manalig, walang sakit na di kayang bigyan ng pag-asa ng Diyos. Ang video na ito ay para sa edukasyon at impormasyon lamang. Kumonsulta pa rin sa iyong doktor para sa wastong gamutan.